seventeen-year-old na teenager nagpa-party, winasak ang hindi pa natatapos na mansion ng kanyang mga magulang. Naalala niyo ba ang pelikulang ito? O ito? Isang teenager sa Ontario, Canada ang nalampasan ng mga yan itong nakaraang linggo. Ang mga magulang ng teenager ay nasa gitna ng pagpapatayo ng kanilang multi-million dollar na dream house nang humingi siya ng pahintulot na mag-imbita ng iilang mga kaibigan sa bahay. Pero pagkatapos i-post ang party sa social media, dalawang libong teenager ang nagpunta sa bahay. Dumating silang nakasakay ang bisikleta at mga tour bus, at ang get-together ay naging world's most epic teen ragefest. Mahigit animnapung police officers ang pinadala sa location. Sa sobrang daming tao ay binasag di umano ng mga partygoers ang mga bintana at gumamit ng ladder para lang makaalis mula sa bahay. Ang damage, lampas seventy thousand dollars. Ang movie rights sa storyang ito ay naibenta dalawang taon nang nakalipas. Sayang.